Ayun, hello guys, magandang gabi. Ayun, update po sa ating basahan. Ayun, nagpapak po kami ngayon ng mga basahan by 50s. Ito po yun kasi deliver niya bukas. Ayun po yung ating nananahi, si Ate Maria. Say hi to them, te. Hi. Ayan, siya po yung nananahi namin dito. Siya po yung nananahi ng basahan namin dito sa Libis. O yun, si Ate Maria po siya, si Ate Mariang walang malay. Ayun. Ito na po yung mga 50-50. Ate, sampulan mo nga ng tali, te. 50. Di ba?
Asan na?
Sampulan ng tali. Ayan, magtatali siya. Ganyan siya. Tapos deliver po siya bukas sa Shopee. Yon. Shopee po yung kumukuha. Shout out po sa Shopee. Ayun.
One,
Sikat na po kayo, Shopee.
Three, Four,
Aling.
Five.
Five.
Oh, yan. Ganyan siya, di ba? Yan.
Ilagay mo yan sa store mo na, madam. Hindi na kiray-giray.
Wow. Giray. O, ayan. Ganyan siya. O, di ba?
Giray.
Ito naman. <laughs> Katuwa talaga si Ate Maria. O, ayan. Akin na tayo. Tapos iikot-ikot natin.
Okay. Hi.
Akin na, akin na. Siya, ito na po siya. O, di ba? Ito na po yon. O, di ba? Yan na yung basahan namin. Nadadalhin na to sa Shopee bukas. Order po siya. 5,000. Tapos, ibabundle po na namin siya ng ganito. Ayan. Ganyan siya. Ganyan. Ito po yung 1,000 pieces. Ito na. So, bali 5,000 po yan. Yung iba po is andito. Ipapak pa namin. Ayun. Ganyan siya. O, di ba? Ang sisipag. Pag masipag talaga yung mga tao, hindi mawawala ng kakainin, di ba? O, yan. Ayan si Ate Maria, nagtatali siya. O, di ba? Ayan. Bibilangin. Tapos ganito na siya. Ayan, o. Di ba? Ang ganda. O, ganyan siya po.
Oh, di ba maganda?
Ayan.
Oh. Oh, maganda. Oh.
Ang ingay naman nito si Rosalie. Ayan, nakasama ka. Bahala ka dyan. O, di ba? Maingay, ang kulit. Ayun. Di ba? Ayan na siya. O, ayun si Ate Sharon. Kakakain lang po namin.
Kain po.
Yun. Sama-sama pagbabasahan. Ito yung kumikitang kabuhayan ko, no? O, di ba? Hindi, sa lahat nga po ng walang ginagawa, di ba? Pwede naman tayong kumita habang nasa bahay po, di ba? Pang support our needs. Hindi man po sa lahat ng bagay, eh, may pera tayo, di ba? O kaya dapat mag-iisip po tayo ng mga...
Habang kami nagchichismisan.
Ay, ayan na, labas ang mga marites daw. O ayan, ha, sabi niyo, Ate Marian, sabi mo?
Habang kami nagchichismisan, gumagawa kami ng basahan.
Si Ate Maria. <laughs> O, di ba yun? Sige, salamat guys. Ayun po, magandang gabi po and God bless. Sana po, suportahan niyo po yung vlog namin at paki-like and share and subscribe na din po. Magandang gabi po. God bless.